Ayun, grabe ka. Yung poste oh. Okay, good morning mga kamoto dyan. Panibagong araw na naman. Panibagong vlog. Ito ngayon, ah, punta tayo sa Tagum City. Ikot-ikot tayo dun. Kasi may puntahan man ako dun, di mag-vlog lang tayo. Okay, time check, eight thirty in the morning. Dito pa tayo sa Abreeza. Okay. Okay, grabe yung pila sa Samal Kamoto. Papuntang Samal. Mahaba kasi yung bakasyon. Okay, grabe oh. Grabe yung pila. Makaya. Grabe yung pila kamoto. Kanina pa to nakapila dito ba? Mga six A M. Ngayon alas otso na. Ayan natin, oh. Ayun oh. Ah, grabe. Okay. Panabo na tayo. Time check, nine oh five. Panabo. Yung premium dito, fifty-five point six five. Okay, ito yung flyover sa Panabo. Hindi pa daanan. Ayos siguro. Ayan. Dito kami sa baba nagdaan. Ayan. Ito, paggawa nito, mga bakal pa. Ano? Flyover ng Panabo City.
Ayun o. Mamaya, tingnan natin yung flyover sa Tagum City. Kung gaano ba kalaki yung flyover doon sa baba. Tagum City na tayo. Time check, nine thirty. Dali lang. Tagum City. Hindi tayo, hindi tayo magdaan dyan. Dito tayo sa baba. Para makita natin gaano kalaki yung mga poste nila. Ito, kagaya rin sa ginagawa sa M A A. M A A flyover. Ito. Ganito rin yung mangyari. Hindi pa tapos. M A A. Okay, ayun o. Dito tayo sa baba. Para makita natin. Ayun, grabe ka. Yung poste oh. Sa M A A, ganito rin. Yung natapos sa M A A, ito, jer-, girder. Nagkabit na sila. Grabe. Ito, tapos na talaga to. Ayun oh. Grabe, kalaki talaga mo to. Hanggang doon tayo sa dulo. Pagkatapos dito, balik na tayo. Grabe oh. Grabe kalaki yung ang poste kamoto. Umpisa tayo doon sa dulo, bilangin natin kung ilang poste. Grabe, parang nasa Manila ka. Kung dito ka magdaan sa baba oh. Grabe. Ito. G-Mall of Tagum. Grabe, taas. Bilangin natin tong poste na to. Oh. Kasi ito na flyover, ito yung pinakataas na flyover. Pinakamahaba.
Grabe oh. Grabe kalaki. Balik tayo. Tapos ano, bilangin natin ilang poste ba to. Okay, yung poste dito, isa. Tapos dito tayo. Isa. Grabe. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Ito. Siyam. Ito, sampu na to. Oh, ten. Eleven. Twelve. Ito, P thirteen. O, yan o. Tapos ito, P fourteen. P fifteen. Nagkadaming poste. Ito, oh, P sixteen. Ito, seventeen. P seventeen. Ito, eighteen. eighteen. Dito tayo. Ito, P nineteen. P twenty. P twenty-one. P twenty-two. Poste twenty-two. Tingnan natin ito. P twenty-three. P twenty-four.
P twenty-five. Grabe. Whew. twenty-five ka poste kamoto. Hindi pa to kasali. Grabe oh. Oh, grabe kalaki. Okay. Okay na tayo. Lunch time na. Hanap tayo makainan dito. Saan masarap ito kainan. Gusto ko yung may sabaw. Okay. Off ko muna. Okay. Tapos na tayo dun sa flyover dito sa Tagum City. Tapos hanggang dito na lang. Ingat mga kamoto, ingat. Bye bye you.
Ang sakit sa